Welcome back sa ating channel mga kaibigan, at malungkot at nakakagulat na balita mga kaibigan dahil ang angas ng Pinas, ang tanging tatalo kay Naoya Inoue mga kaibigan, ay formal ng sinampahan ng reklamo sa Games and Amusement Board mga kaibigan. Nagsampa ng formal na reklamo kahapon lamang si Attorney Edward Ligas mga kaibigan for violation of Code of Ethics mga kapatid, conduct unbecoming of a professional boxer ang kanyang reklamo. So kung naalala ninyo mga kaibigan, dahil ito sa nangyayari doon, sa pangyayari doon sa Narita Airport sa Japan mga kaibigan, wherein dinuro-duro at nagkaroon ng confrontation between Quadro Alas Casimero during uh, nung pauwi sila sa Pilipinas mga kaibigan. Nagkasabay sila ni Attorney Edward Ligas. Yon mga kaibigan. So, abang-abang-abangan natin ang update sa sinampang reklamo ni Mister Edward Ligas laban dito sa idol ng lahat, ang tanging angas ng Pinas, at walang ibang tatalo kay Naoya Inoue, at magre-retire na kapag hindi si Inoue ang makakalaban mga kaibigan. Quadro Alas, angas ng Pinas! Thank you so much for watching and see you in our next video. Bye-bye.